O, tres daw, tres daw, Bornok.
Quatro, quatro.
<laughs> Ay, wala. Hindi ako marunong yan eh.
Tuloy yan.
Ha?
Saan natin?
Ha?
Ilan?
Andres daw, laban daw sa lahat.
Tres! Tres! Laban sa lahat! Tres! Tres! Kami dito. Tres sa tres kami.
Ayan na, ayan na, ayan na. Yan, umuusok, umuguhit oh.
Uy, ito.
Umuguhit, ano? Puta, ayan oh.
Asa may tres?
Bilis.
Yan ba yun?
Puta na. Ayan oh. Panalo na. Panalo na to. Oh.
Hindi makita yung number. Eh, tres eh.
Ayun, tres eh.
Tigalo na yun, una.
Tigaluna na ano, Tigaluna ano.
Oo, tigalo na.
Gilas.
Ano number yun? Ano number? Quatro. Quatro.
Quatro ba? Quatro ba yung Tigaluna?
Oo.
Manalo, ano?
Panalo sana tayo kung panalo sana yung mga
Boss, ang pangalan mo, boss? Ano pangalan? Tanong mo? Idol! Ayan. Anghel. Ayun eh. Anghel ng... Anghel ba yun ng ano yun?
ng langit.
Anghel ng langit.
Ng langit.
Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na. Patuloy na, ha. Ay, apat, apat dyan, apat. Ayun o, umuusok, oh.
Tamo, patayin sa isma ko.
Ayun o.
Eh. Kita mo bubulos ko sa is yan. Ala na, patay na yung sa is. Ayun o.
Ayun o.
Kakawag-kawag yung sa is.
Oh.
Tama ka ba?
Ayun o, ayun o. Ayun na, panalo na, oh. Ayun o.
Ay, sa is, ayun o.
Ayun sa isa, ayun. Nakaka na.
Ang laki ng putang.
Nakaka na. Umuusok ayun o. Ayun o.
Ang ilang gold yan.
Oh. Panalo na.
Nakanguso na naman.
<laughs> Ayun. O tayo yung twenty. Oo.
Eh, B pa lang, A ata eh. Class B pa lang.
Oo.
Ay, may B pa lang eh. Ano ba? Baka A yan.
Bagong ligaw niyan.
Hindi ko makakita po.
Ay, sali pala yung Tagaluna, si ano?
Sino kasali?
Mang Gusteng, si Mang Gusteng.
Lari, ano na? To Justin!
Boss, shout out.
Ah, nanonood. I love you.
Ayan. <laughs>
Ihanap niyo daw po siya ng kapareha.
Ayan na, ayan na.
Guys, shoutout po. Joboy Idol. Kuya, anong pangalan ng vlog mo?
Boss Nick T V. Boss Nick T V.
T V.
Bossing T V.
Boss Nick T V.
Boss Nick T V.
T V. Ah, ayan.
Ayan mga idol, pakisupport nyo naman po mga idol, si Boss Nick T V.
Kulot T V.
Saan po kayong lugar?
Dito lang ba? Dito lang.
Ah, sa may Santa Rosa, Luna po mga idol.
Santa Rosa. Okay. Thank you.
Shout out. T V sa Luna.
<laughs>
T V!
Ito, maganda to.
Punta kasi ron. Ano ano ang kalabaw niya?
Boy! Boy, kamay naman yan! Ayan o. Oh. Meron po tayong kaibigan.
Kanya ba yan?
Ay, wala ko kanya.
Kuryente. Aparato. Painalo ba, sir?
Ang aparato yan, pang pangkuryente sa puwet.
Kanya bang kalabaw yan? Tiga Luna yun eh, di ba?
Ah, tiga doon yan.
Kanya ba yan?
Lubid, oh, lubid! Putang na lubid, nandiyan tayo lahat.
Ah, tatay. Ay, akin na yun.